Panalo si Trillanes, kabibig. Oo. Sad news ito para sa mga DDS supporters, para sa lumalaban sa kaso ni Pulong laban kay Trillanes. Naku, binasura ng DOJ ang kaso ni Pulong para kay Trillanes. Ito oh, matapos ibasura ng Department of Justice ang mga kasong libel laban kay dating Senator Antonio Trillanes, binatikos si Davao City Representative Paolo Duterte ang naging desisyon ng ahensya. Sabay giit na this is not justice, this is reward. Oh! So hindi pala ito hustisya na nabasura ng DOJ ang kaso ni Trillanes. Ito ay isang reward. Wow! Bakit naging reward to, mga kabibig? Matalinghaga, kabibig, no? Parang ano ba? Bakit naging reward to, kabibig? Ayon kay Cong Pulong, matapos ang 7 taon at halos kompletong paglilitis. Oh, biglang umanong bumaliktad ang DOJ sa sarili nitong resolusyon na pirmado pa noon ni dating Justice Secretary at ngayon Ombudsman Boying Remulla. Laka! Biglang bumaliktad pala ang hatol. Dagdag pa niya, that's the new justice system of the Philippines. One where friendship and political accommodation turn trump accountability. Ay. So, nagbigay ng statement si Cong Pulong. Basahin natin, kabibig, kung ano ang kanyang statement, kung ano ang kanyang pahayag hinggil sa pagbasura ng mga libel cases laban kay Trillanes. Naku po, ito oh. Statement of Representative Paolo Z. Duterte, Davao City 1st District, on the dismissal of cases against Antonio Trillanes by the Department of Justice. So this is what justice looks like now. After 7 years and almost a full-blown trial, the DOJ suddenly did a 360 and reversed its earlier resolution indicting Antonio Trillanes for libel signed by no less than the DOJ Secretary and now Ombudsman Boying Remulla. Talk about timing. It seems the DOJ has finally found its true calling, not as a defender of the law, but as the protector of the political ally of the administration. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, mga kabibig. Halata naman na si Trillanes ay nakipagsanib puwersa na kay Bongbong Marcos para mapatalsik or tawag dito, maparusahan ba or masira ang mga Duterte at ang mga kaalyado ng mga Duterte. At uunahin sirain ni Trillanes si Bong Go. Take note, magpa-file ng plunder case si Trillanes laban kay Bong Go. Dahil daw di umano, yung kumpanya ng tatay ni Bong Go ay nakakuha ng bilyones na kontrata sa gobyerno. Naku po, Trillanes. Ito na. Naku. Ito pa sabi dito, it seems the DOJ has finally found its true calling, not as a defender of the law, but as a protector of the political ally of the administration. Dismiss the case against Trillanes? Of course, that's the new justice system of the Philippines, one where friendship and political accommodation trump accountability. Oh, mga judge at justices, pwede na kayong mag-resign. Agoy. Kayang-kaya ng DOJ at ng Ombudsman ang buong batas ng Pilipinas. Naku, hinahamon na ni Pulong, oh. Ang mga judge at justices. Mag-resign na kayo. Wala na kayong function eh. Useless na din kayo. At ang Ombudsman na at ang DOJ na ang pwedeng bahala sa batas ng Pilipinas. Hindi na kayo kailangan. Early retirement na ang kailangan nyo. Ito pa. This is not justice. This is reward. A reward for loyalty to the right people, for serving the right narratives. And the Filipinos see right through it. If this is a standard of integrity that the Ombudsman and DOJ wants to uphold, then perhaps lawyers should all go back to school. Agoy. Because clearly, these people in the administration are rewriting the law to favor their friends. So, friends na talaga si BBM at saka si Trillanes. Yeah. Our justice system deserves better than the Ombudsman and the DOJ who play politics instead of protecting the truth. Lobender pala to. Hala ka mga kabibig. Yan na. Parang sabi ni Pulong, oy mga justices, mga judge, mag-resign na kayo or di kaya bumalik kayo sa pag-aral. Bumalik eskwela kayo na kasi iba na ang batas ng Pilipinas. Para yatang need na tayong mag-upgrade ang ating learning about the laws and the Constitution of the Philippines. Kasi parang kayang-kaya na ng DOJ, oh. Kayang-kaya na ng Ombudsman, oh, ang batas ng Pilipinas. 'Di ba? Para sa mga friendship lang ng administrasyon ang batas ng Pilipinas. Pero alam nyo ba, kabibig? Nako, nagsalita din si Trillanes. Oo. Sinupalpal din ni Trillanes si Pulong. Sabi ni Trillanes, 6 years niyong ginamit ang justice system para ipitin ang oposisyon. Oo. Ngayon pa lang na itutuwid ang mga binaluktot nyo. Kaya tahan na, Pulong, at asikasuhin mo na lang yung mga sabit mo sa 51 billion pesos na projects sa distrito mo. Oh, yan ang sagot ni Trillanes sa mahabang official statement ni Senator Pulong ha, ni Congressman Pulong Duterte, mga kabibig. Di ba itong 51 billion pesos ni Congressman Pulong is, meron naman itong ebidensya. Meron lahat. Documented ito. Until now, hindi pa rin sila naka-move on, no? Eh, Trillanes hindi pa rin maka-move on. So, Trillanes, magpasalamat ka kasi kasangga mo ngayon si Bongbong Marcos, 'di ba? Naku, kabibig. Ano kaya ang iyong reaction hinggil dito? Nako po. Ito na ang sinasabi natin. Sabi nga ni Kiko Barzaga, ay nag-comment si Kiko Barzaga. It seems that the DOJ finally its true calling. Not as a defender of the law, but as the protector of... Hindi naman ito ano eh. <clears throat> Ano ito, kang ano to? Hindi nagsalita pala si Kiko Barzaga, mali pala yun. Sabi ng isang netizen, makakabawi din tayo. Hayaan muna natin na humahalakhak at magdiwang ngayon. Aayon din sa atin lahat. Mas matindi pa ang balik sa kanila. Sometimes you can bend the law. From Ray Javier. Pansin nyo ba, tulong-tulong na sila, paspasan na sila. Gagawin nila lahat para mapabagsak si VP bagong mag-2028, kaya't lahat kinalalkal na nila at tuluyang ililihis na nila ang isyu ng flood control. Siyempre, utos yan ni Bolyeng, yan ang <laughs> magkabalat yan eh. Kawawang Pilipinas kong mahal. Pinamugaran ng mga masasamang elemento. Makakaahon ka rin. It's more fun in the Philippines talaga. Lahat ng i-file nyo, walang silbi yan hanggang si Marcos ang nakaupo. Oh. Kaya nga, walang justice dito sa Pilipinas. Para lang yan sa mga kakampi nila. Just tiis na lang tayo. God is watching. Karma will do the best. God is more powerful of all. 2028 pa yan tatabla ng kaso. Pakawala yan ni BBM si Trillanes daw. Sana maghiwalay na ang Mindanao kasi simulang umupo si BBM, stress na po palagi ang mga tao. Ito yung reward ni Trillanes sa kanyang pag-welfare check ni PRRD sa The Hague. No wonder lubog na padulong ang Pilipinas, luoy na kaayo ta, walay klaro atong justice system.
Politics is dirty, play dirty too. No more justice in the Philippines. Oh, hawak na tayo ng mga mafia. DOJ sa mga kasong bang libel na kinaharap ni Trillanes laban kay Pulong laban kay Trillanes. Libel cases to, mga kabibig. Ano kaya ang reaksyon ni VP Sara, no, at yung ni ano ba ni Mans Carpio, yung asawa ni VP Sara? Ano kayang reaksyon niya na binasura ng DOJ itong kaso ni Trillanes? Naku po, mga kabibig, sabi nga ni Pulong, that's the new justice of the Philippines. One where friendship and political accommodation trump accountability. This is not justice, this is a reward. Oh. Pero sabi naman ng mga kagrupo ni Trillanes, mga kabibig, ito ang sabi ni Trillanes, ha? Nako. Ito pa. He is accurately describing his dad's admin, Senri. Sorry, your party is over and forever. What did justice look like during PRRD time? Panahon na ni Trillanes ngayon. Oh. Congratulations, Senri. Tatakbo ka bang presidente? Uy, ano sa tingin nyo, kabibig? Ito. Thinkers are doers. Projection. Libel is something not true and meant to ruin one's reputation. But if it's true, then it is not libel. What kind of justice you want, AJK? Oh, that is called backfire. Congratulations, Senri. Takbo ka ng vice presidente kay ni Risa.